Yan ah, kalabasa. Nangunguha kami ng bulaklak ng kalabasa. Ayan. Para gulay namin mamayang tanghali. Ayan oh. Kung makikita niyo yan. Ayan. Kalabasa yan. Ayan oh. Oh, ayan. Ayan. May kalabasa kaming kinukuha. Bulaklak. Pinitasan na nila ng ano yan, ng bunga. Bininta na nila sa pa, ano, pinapakyaw nila. Ayan. Ayan. Dami. Hindi ako makaakyat eh kasi oh. Hindi ako makaakyat dyan. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Kalabasa yan oh. Mga bulaklak. Ayan. Ayan oh. Ayan ang bulaklak ng kalabasa. Ayan. Ayan, nakuha namin kalabasa. Ay, may bunga pa. Oh, nakakuha pa kami ng bunga. Ayan oh.
Ang dami, ang daming bunga, makapal.
Oh. Ayan ang daanan namin oh. Dadaan kami dito. Kasi ang lawak-lawak ng ano nila, tinataniman. Ito, parang to, hose yata to oh. Para sa tubig to.
Parang pandilig yan.
Pandilig-dilig nila yun oh. Haba. Yung hose. Ayan oh, yung hose na dilaw. Ayan. Yan, haba pang kukuha namin.
Hanap.
Ayan.
Videohan na kano.
Ay, ija, panija, tama video na di karabasa.
Hmm, na. Tanawin mo dyan.
Ayan.
Karaba, kano,
Malawak pa dyan. Kalabasahan yan.
Ayan oh, ang dami mais. Ay.
Mas malawak dito.
Oh, ito. May. Ayan oh, naalag, ano, ano yung bulaklak ng kalabasa.
Mm, mas malawak dito kasi doon. Oo.
Ayan guys. Oh, tingnan niyo yung kalabasa oh. Oh. Ayan. Daming bulaklak ng kalabasa. Ang dami oh. Hanggang doon. Ayan.
Dahan-dahan lang.
Ayan oh, ayun mga bulaklak ng kalabasa. Ayan. Oh. Ayan oh. May papaya pa sila.
Kita mula ka tarong dua Domingo mo na dito yung mga solar. Nabunuanan.
Ay, sakikal alam ni diyan ni inang gata pili Kita.
Hmm.
Kalalam nga mulmula nanti nanta kapit malinungan kuti ngaro-ngaro na.
Ayan, oh. Oh, bulaklak ng kalabasa.
Kamululakit lang adi ko itaron ko.
Oh.
Mayat.
Ginatang ko ijay ko.
Mm.
Ano ba?
Ito, mais.
Mayat.
Oh.
Ay, mulak naman eh.
Oh.
Pangkain na lang yan, itong mga mais na ito. Pero yung kalabasa, binibenta nila yan pag namunga. Ayan, talbos ng... Ay, may sili pa. Naku, naapakan ko pa yung sili.
Kalang paggutek ito, dado mabatik ah. Batik paugutek.
Ha?
Si kalang paugutek.
Hmm. Basta lang.
Ayan.
Madibot no, adu unay ngay.
Tanim na okra.
Uy, kaslangat ano lang.
Nasa na.
Hmm.
Ayan.
Nakikisidaak mo kata. Kwake, umay Kita ka mo nga ike.
Ayan, o, talbos ng...
Aja nga manong bodo na. Kasla madik matilmon. <laughs> Hindi.
Gawid. Igawid na.
Uwen, kanakinya na kasa masida ngay dato ikadda bodo na ke.
Ayan, talbos na, ano. Yan, libre na gulay.
Napakmit nasuro ko
Yan.
Ngalngalom lata, ang mga teltel mo na nga ko ah. No kaya nga sa no kasi nga dapat lang di kasla ko na ngay.
Sida.
Ah,
Mangalngal ngay ke madik matilmon gidi.
madim nga ko ah. Madi pa nga nangalngal no kasi ah. <laughs>
Kita aja insuki bukit ko itadalan nga katkatawaan ni Oscar tanaruoroot ngay idi ke in inmulak lat ako na niya aja garden mga garden ti grade one. <laughs> Nagsida-sidaan ming.
Madi mo no adu unay.
Ay, ko, imbes nga agabunol jay talon ti man ki pinaayaban daman yung taadi lang daw kanin.
Ayan. Tapos na kami. Ayan. Ay, mga talbos din. Talbos ng kamote.
Hindi ko na dapat si amin kayo nga opisyal.
Ayan, guys. May libre na kaming ulam.
Adda kayo, tanong sumarunong manin, halang siksikalagtan ti.
Gulay.
Pasahan ko yung kapitan nga isuna lang kano makaamo.
Ayan. Oh, dito kita nyo.
Di kay ngay mo mo.
May ka, ano pa dito, oh. Kalabasa. Umakyat pa siya.
Tinga ti kal tinga ti pati wada boundary da di tinga ti tangkal.
Mati nga mo na ayan na pagrukudan da.
Siyempre, no, ni Kapitan kami, ni Oscar, mas natatao na, mas amuna.
Ayan.
Unang dapat ngay manong ket no kasjay kumatahan lang mo't mamisan nga agpakasjay da.
Bye-bye na, guys.
Ulit-ulitin dami. So, siyempre dapat adda mo ta amin kumangkwa tanong sumaruno ki amudan to.
Ayan, may salong.
Well, nadadak mamot.
Han nga kadakwa ki ni Oscar
Ayan, garlic.
Handa nga, handa nga iya sa tinay nga tao.
lagtanti. Uy, no rin no kasjay nga emergency pi man di trabaho na ke.
Ayan, bye-bye, guys.
Apanda kwa. Kaya.